Yo, another day, another problem mga kababayan. Kumusta po? Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. Ngayong araw na to, medyo nagka-problema yung van namin. So, kailangan ko siyang i-fix kasi biglang mayroong nakakatakot na sign na lumabas. Yun ay yung engine signal <laughs> or engine sign. So ngayon, kailangan kong i-diagnose at tignan kung ano yung problema nitong van na to. Kasi, at saka mayroon siyang leak. Nagli-leak yung coolant niya. So, uh, nag-overheat siya. So, kailangan kong uh, tignan kung ano pwede kong gawin para maayos tong sasakyan na to. So, ayan siya. Tinignan ko na, tinignan ko kung ano yung mga pwedeng maging problema niya. So, uh, inalis ko na yung uh, takip ng engine para makita ko yung, yung laman sa loob. So, sabi online, nung tinignan ko yung may code na lumabas. So, ang unang nangyari, may lumabas na engine light. Sabi ko kanina engine signal, pero engine light ang tawag doon, commonly known as engine light. Pag nakita mo kasi yun, uh, danger sign siya. Ibig sabihin may problema somewhere dito sa sa sasakyan mo or sa makina mo. So ngayon, uh, very important na kailangan mong tingnan agad yun or ipakita sa mechanic. So ngayon, I'm trying uh, my best na gawin uh, lahat ng repairs ng sasakyan on my own. So D I Y style. So ngayon, uh, tingnan ko sa YouTube, uh, merong mga easy way na para hanapin kung ano yung problema. So may code na lumabas kasi meron akong code reader yung pinakita ko dati. So may lumabas na code, yung P zero three hundred, yun yung code na lumabas. So tingnan ko siya online at uh, may mga pinakita naman sa akin yung mga ways kung paano tignan, i-diagnose on my own. Saka pinanood ko rin yung mga ibang video sa YouTube at uh, medyo nakakuha ko ng idea at uh, tatry kong gawin yon. So hindi lang yun yung problema niya, actually meron pa yung uh, coolant niya nagli-leak. So ito yung uh, dito nilalagay yung ibang reserve na coolant and uh, na-empty siya. So ibig sabihin may leak siya somewhere. At nung tinitignan ko, ewan ko kung makikita nyo, nung tinitignan ko dun sa ilalim, merong basa. So ayun, ibig sabihin may tumutulo somewhere sa radiator or somewhere, yung mga connection, yung mga tube. Hopefully madali na siyang gawin at para magawa ko siya today. At kakailanganin ko itong sasakyan bukas kasi magbibiyahe ako one hour away para kumuha ng gulong. So yeah. Siguro nagtataka kayo kung bakit uh, tinatry kong gawin to on my own at hindi ko dinadala sa mga mechanic. Kasi po, ang mahal na ng per hour ng mechanic ngayon. Ang narinig ko last time, umabot na siya ng seventy to one hundred. So, malaking <laughs> pera ang mawawala sa atin pag tayo ay lagi nagpapa-repair. So ngayon, uh, I'm gonna try it first. Pag talagang hindi ko na kaya, saka ko dadalhin sa mechanic. So, uh, I think pag uh, nilagay mo to, binigay mo to sa mechanic, aabutin ka ng three to five hundred na naman yung uh, nababayaran. So, I'm trying to save myself uh, sa pagbabayad ng ganung kalaking amount. Kaya naman, uh, I will try my best at uh, tignan kung kaya kong gawin ito. So, fortunately, meron akong mga tools na sarili na Napundar, ayan. So, siya nga pala, kung nag-decide ka dito sa Canada na gusto mong mag-D I Y or, or kung marunong ka sa kotse at saka gusto mong gawin yung sarili mong mga repair, maganda talaga na may sarili kang tools. At saka nga pala, pagka meron kang sariling tools, I consider it as an investment na din. Kasi uh, hindi mo na siya magagamit sa pangkotse, magagamit mo siya sa lahat, in general na repair dun sa bahay nyo. So ako, ang dami ko nang nagamit sa tools na to at saka nabili ko to ng second hand. So good deal talaga. At uh, I'm trying na bumili ng mga tools na second hand na maayos pa syempre, para at least talagang tipid. At saka mabibili ko siya ng at least uh, around fifty percent off, di ba? So ayan, pag may sarili kang tools, mas madali kang mag-repair ng sasakyan or yung mga kung anong pwede mong repair sa bahay nyo. Kaya uh, I, I highly recommend na bumili kayo ng sarili tools. So ayan mga kababayan, uh, natapos ko na din. So naibalik ko na lahat, pati yung, yung cover ng makina. At saka ginamitan ko siya nitong coolant na to. At saka, yeah, naubos, actually naubos lahat yan. Kasi ang uh, napansin kong problema, yung uh, radiator niya mismo, parang napaka-empty na. Wala masyadong uh, coolant. So ang ginawa ko, binuksan ko to at nilagyan ko rin siya ng uh, coolant dito mismo, sa radiator na mismo. And then dito sa kanyang uh, reservoir, nilagyan ko din yan ng tubig. So, uh, may nakita akong mga leak eh. Ang ginawa ko kasi nung uh, kagabi, nilagyan ko ng karton dun sa ilalim ng uh, sasakyan. At may mga nakita kaming mga tagas, uh, mga dalawang tulo. So, hindi naman siya grabe, pero at least nakita namin na may tumutulo na nga. So, ang uh, ngayon, uh, ginamit to ni Missus kaninang umaga uh, for work. So, gumana siya sa wakas. So, hindi na nag-fluctuate yung gauge nung uh, temperature. Tapos yung engine light nawala na rin. So tama nga, ang pinaka problema nga ay uh, yung, yung spark plugs. So pinalitan ko yun. At uh, tatlo, pinalitan ko yung tatlo. Ngayon, uh, naayos na siya. Nawala na yung engine light. At saka hindi na rin nag-fluctuate yung, uh, yung sa gauge niya, yung sa temperature gauge. So ayan, ipapakita ko.
Ayan, so uh, kahapon meron siyang uh, engine light, hindi ko lang naipakita sa inyo. Uh, tapos yung ito nga, yung sabi ko, yan mismo yung temperature niya, yung gauge na yan, nagka-fluctuate yan kahapon, tumataas hanggang dito sa pula. Diba? Tapos bababa konti, aakyat na naman dyan, nag-steady siya dyan. So ibig sabihin nun talaga, may problema talaga dun sa cooling system nyo or dun sa, dun sa radiator nyo. So yun yung tinignan ko, uh, yun nga, finill upan ko siya at saka nilagyan ko yung radiator mismo at saka yung reserba niya. At uh, yun, uh, drinave ko siya ng medyo mga thirty minutes kahapon, uh, hindi na siya nag-fluctuate. So naka-steady na siya dito sa halos gitna or mas mababa sa gitna. Tapos drinave na rin ni Missus kanina papuntang work. So mga thirty minutes away yun. Uh, wala daw naging problema. So nahanap ko yung pinaka problema, which is yung coolant nga lang, kulang siya ng coolant. At saka yung mga tagas. So kailangan kong gawan ng paraan yon. So uh, pag hindi ko, uh, pupunta ko sa ilalim, pag hindi ko siya mahanap mismo, kailangan ko talagang dalhin to sa, sa mas nakakaalam, sa mechanic. So start na natin. Ayun. So wala na siyang engine light. Naremedyohan na yung problema niyan. So yun nga, spark plugs lang yung pinalitan ko, naayos na. At saka ito, hindi natin makita ngayon, kailangan kasi mag-init muna yung makina para makita mo kung talagang uh, gumagana yan. So uh, obserbahan ko na lang, uh, check ko siguro mamaya kung makakuha ko ng video para makita nyo na hindi na siya umaangat. So ayan, uh, ten minutes na ako nagda-drive. So it means na medyo mainit na yung makina at uh, hindi na siya umaangat. Ayan, hindi na siya nag-fluctuate, hindi na siya nag-aangat baba. Ayan siya. So ayun nga, naremedyohan na yung problema. So ngayon naman ako ay magbabalik ng parts. Uh, ibabalik ko tong extra na spark plugs na nakuha ko. So in-offer sa akin ay anim kasi mas maganda daw. Ang advice sa akin, mas maganda na gawin mo na yung anim na spark plugs kaysa uh, paunti-unti or uh, patingi-tingi. Pero ang problema sa van kasi na to, malaking trabaho siya pagpapalitan ko yung, yung tatlo pang uh, spark plugs. Medyo nasa kwan siya, likuran siya, nandito siya na area. Eh, ang dami kong babaklasin. Tapos, nung pinalitan ko naman nung, yung tatlong spark plugs, gumana naman na siya, nawala yung problema. So, I think I'm good with that as long as gumagana yung sasakyan. Tapos, yung spark plug ito na hindi ko uh, kailangan, pwede kong ibalik. So, dito sa Canada, pwede ka magbalik ng mga parts or kahit appliances na mga hindi mo nagamit. Punta ka lang doon sa pinagbilhan mo, sabihin mo lang na hindi ka satisfied or hindi mo kailangan. Usually, di naman na sila nagtatanong eh. Basta ibalik mo lang yung item, okay na. So parang ito, uh, ang per piraso niya is nine, nine dollars. Ayan o. So uh, nagbayad ako ng sixty-three dollars. So at least makuha ko man lang yung, yung uh, kalahati. Kasi tatlo yung babalik ko eh. Kaya tara, samahan niyo ako.
Ayan mga kababayan, nandito na ako sa aking pinagbibilihan ng parts. Ayan. So dito sa Canada marami ka namang options eh. May Canadian Tire, yung pinakamalaking bilihan ng parts. Meron din sa Walmart or meron pang mas mga maliliit na shops. So madalas doon ako sa medyo mas maliliit kasi medyo mas uh, maganda yung presyo nila. Katulad na lang nito. So yun, ibabalik ko na yung spark plugs.
Ayan mga kababayan, so naibalik ko na siya at yan, nakuha ko na yung thirty-one point six nine dollars. At least nakuha ko yung kalahati kahit paano. Kaya ayos.
Ngayon naman pupunta ako ng Canadian Tire para kumuha ng coolant. So hindi ko siya kailangan pero uh, gusto ko naman makasiguro at uh, kailangan ko ng reserba para kung sakaling uh, lumala yung tagas, uh, pwede kong uh, malagyan siya ng coolant at uh, baka sakali makatulong.
Ayan mga kababayan, so gusto ko lang ipakita sa inyo na kung ako nga na ordinaryong tao, kinaya ang mag-D I Y, syempre I'm sure na kayo din kakayanin nyo or magagawa nyo rin ang mag-D I Y. With the help of YouTube, ayun, ang dami ko natutunan at nagagawa, di ba? Ako na ang nakakapag-repair mismo ng aking sasakyan. Syempre, uh, by doing that, nakakapagtipid ako. So, hindi ko na kailangan lumapit sa mechanic kasi nga, uh, ako na mismo ang nakakagawa ng mga repairs ng aking mga sasakyan. So, uh, on top of that din, na at least uh, gusto ko rin makita nyo kung uh, talagang sulit ba ang bumili ng second-hand car dito sa Canada. Para sa akin, yes, very sulit po ang mag second-hand car. Kasi nga, tingnan nyo, sa apat na taon na hawak ko yung sasakyan, ang sabi ko rin dati sa isang video ko na ang nagastos ko lang dyan sa van na yan ay umabot uh, uh, kulang-kulang dalawang libo. Lahat na yun, repair, yung mga parts, yung mga labor, umabot lang ng dalawang libo within four years, which is, uh, para sa akin, still nakatipid ako. Saka ngayon, ang pinakanagastos ko lang ay yung spark plug, which is thirty, plus yung coolant nasa thirty rin yun. So, sixty dollars nagawa ko ng paraan yung problema. Madalas kasing debate yan kung bumili ba ng brand new or bumili ng second hand, diba? Bibili ka ng brand new, abot yan ng fifty to sixty thousand. Bibili ka ng second hand, may mahanap ka ng ten to twenty thousand. So, kayo na po mismo, kayo na po mismo ang mag-isip kung ano bang mas worth it. Pero para sa akin, on my own opinion, mas maganda talaga ang bumili ng second hand car, lalong-lalo na kung nag-uumpisa ka pa lang dito sa Canada. So ayan mga kababayan, sana may natutunan kayo sa video na to. Please don't forget to like, subscribe, and share. See you na naman sa aking mga next video. Paalam! Peace!